Ay, video picture.
Nalunod na yung
Video, video, pre. Video. Sige, balat. Isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa, isa pa!
Isa pa, isa pa. Hoy, Mark, isa pa. Balat, sige. Video yan eh, video.
Okay.
Oh, bigger girl, bigger girl.
Hoy, Lucky!
Muna tayo, muna dito. Oh, sino naman magbantay?
Oh, kaya mo naman maglaro. Kami mo rin.
Kaway naman dyan!
Ay, video pala.
Mga babae, maiwan. Yan, maiwan ka na.
<laughs>
Raulo.
Kita.
Kita lang, kita.
Remain!
Tanggalin niya na.
Ano tayo sa dagat?
Ang sweet naman! Kiss, kiss, kiss!
Oh, God!
Ay!
Akin naman. Picture ba? Picture ba? Isa pa, isa pa.
Video, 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 video!
Na, siya ngayon yung tumatakas.
Casey, Casey. Ano ka na?
Pala eh.
Ay!
Ano?
Yabang ka lang pala eh.
Ay, kasalita ka na, Casey!
Ate May, nakukuryente.
Kaya nga.
Oy, may mali na.
Nakukuryente na kasi. Wait mo, sige, sige, sige. Sige, sige.
Wala, kanina ka ba naglalakaw? Nanay!
Ako nagnanakaw.
Sabi niya kay Casey, oh! Sabi niya, oh!
Ate May.
Kasi dito na lang, oh.
Sa akto!
Hawak ko yung damit.
Ay, nagsiselos si Casey niya, bubugbugin ako.
Kilos ako.
Ay, go!
Dapat kay Casey ka.
Ate ka lang, picture lang.
Ako ang pipicture sa kanya.
Okay, tatlo kayo.
Dalawa kami.
Wala nang tao.
Oh, Casey, dalawa kami. Ayaw mo picture. Sige, kakagatin kita.
Para mo totoo.
<laughs>
Kay ano?
Yes.
Ay!
Family. Ay, ako! Sumigat! Sumigat! Alis na! Alis!
Ay, ay, ay.
Joki pala to.
Ay, ginujoke ko ikaw na.
Buhatin ko to.
One, two.
Dalawa kayo, naman na.
Then,